Midalikyat og bisita gawas sa usa ka dakong mall sa Lanang, Davao City ang taga Scotland nga si Miriam Campbell aron mukaon sa iyang paboritong prutas nga durian. Taga Cabantian si Miriam ug kapin dekada nang nagpuyo sa Scotland. Sumala niya, matag higayon nga mobisita siya sa Davao, mangita gid siya og durian. Unang higayon niyang makauli nga natunong sa bulan sa Agosto ug Kadayawan pagyud.
Paborito gyud nako na ever since when I was still young. Kaya lang karon ginagmay na lang, unlike kaniadto. Kita kog iba-ibang variety. I don't know kung naa sila one two nine. The best po to kay siya. Palahilahi man gyud na sila og taste, lasa. Pero eh basta durian, I like it. Native, gusto ko native. Unsa naa kasi kani mga innovative ano naman yung varieties, di ba? So anything basta durian.
Nakadalikyat sab ang grupo ni Alver Kader nga taga Midsayap, Cotabato sa Durian Festival. Sumala ni Alver, hilig sab nila ang durian. Gani, gitistingan nila og kaon kining Brunei nga klase sa durian nga mas gamay kung itandi sa durian sa Davao.
First time namin makita itong ano, durian, na-curious kami. So tinry namin na ano, ma- ma- malayo talaga yung ano, lasa, difference sa lasa. Ah, hindi siya gano'n ka ano, wala siyang amoy, hindi malakas yung amoy, then oh, makaiba talaga sila.
Klase-klaseng variety sa durian ang gidisplay sa mga stalls gawas sa mall sa Lanang North Wing Grounds nga pwedeng mapalit sa mga durian lovers ug food enthusiasts sa barato nga presyo. Sumala ni Beverly Kubol nga usa sa mga naninda og mga prutas, puyat, D one oh one ug kanyaw nga variety sa durian ang ilang mga bestseller. Hapon ang sagad dagsang sa ilang mga customer.
Actually, daghan kaayo variety sa durian nga naa diri karon, naay Puyat, D one oh one, ah, Duyaya, Aroncillo, naay Kanyaw, og daghan pa, daghan pa kaayo. Ah, daghan kaayo, sir, daghan siya pagkahapon pag ah, wala na siya init, daghan kay gadto, puno jud siya diri permi.
Gawas sa durian, duna say ubang prutas sama sa lansones, mangustin ug rambutan. Duna say mapalit nga mga delicacies sama sa yema candy, pulburon ug pastillas nga durian flavor. Ang ika-tenth Durian Festival kabahin sa selebrasyon sa ika thirty-nine Kadayawan Festival nga giorganisa sa Durian Industry Association sa Davao City ug Department of Agriculture eleven. Giablihan kini nitong Agosto nuwebe ug mulungtad hangtod sa Setyembre kinse ning tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.